Paano po nakarating sa inyo na he's the one instructed to kill you kay Mister Atong?
Alam mo ito si Mister Atong Ang, chismoso rin kasi ito.
Hmm.
Totoo. Kung ano yung mga plano, sinasabi rin sa akin. Eh nadulas man siya. Alam mo sa totoo lang, pinapapatay ka na ni General Estomo, hindi ko lang ginagawa.
Mm-hmm.
That's it.
That's it. Okay. Sir, lastly, Sir Julie, what's next for Julie Patidongan? After this, sir, after NAPOLCOM, what's next for Julie?
Oh, siyempre, iligtas ko muna yung sarili ko dahil ngayon nakita na nila kung saan ako. one hundred percent pati anino ko hinahabol na ng mga pulis na yan at saka ni Mister Atong Ang.
Mm. Mm-hmm. Sir, with that concern kay Commissioner Calinisan, sir, are you are we, are we going to provide security for Julie? And papaano po, sir, ihabol ko na rin. Pa, ah, yung na-mention ni Sir Julie is mga active. Pa, may habol po ba ang NAPOLCOM sa retired, specifically yung retired na binanggit niya? Thank you, sir. Thank you very much, Julie. Thank you very much po.
Una sa lahat, dun sa kanyang security complement. Kung ikaw pa ay nangangailangan na uh, Alias Totoy ng uh, dagdag seguridad, sabihin mo lang sa amin. Pero naniniwala ako sa kung sino man ang may hawak sa kanya ngayon, hindi ko na sasabihin na siguro, naniniwala ako sa kakayanan ng uh, uh, security unit na yon. Um, bilib ako dun sa security unit na yon. Um, dun sa usapin na kung may habol kami dun sa mga retired, uh, that is a different story. Kaya nga kinakailangan, learning from the past, pag, pag upo natin dito, uh, we have to learn from the mistakes of old, yung mga na- pagkakamali nung nakaraan. Kung mabagal ang takbo ng kaso, maaring mag-retire o mag-resign ang isang pulis. Kapag nakapag-resign o nakapag-retire na isang pulis, hindi na natin pwedeng habulin. Kailangan, para makasuhan sa NAPOLCOM, ikaw ay active na pulis para ikaw ay tumuloy-tuloy yung kaso. Otherwise, we don't have jurisdiction. So sa aspetong uh, makakasuhan pa ba yung nag-retired na pulis ng admin case, ang sagot ay no. Sa tanong na pwede pa bang makasuhan yung retired na pulis, ang sagot ay yes. So ang kaso pwedeng i-file doon ay criminal case. Naniniwala ako sa kasipagan at kakayanan ng ating Department of Justice na sila ay gumagawa rin ng mga lahat ng kaso laban sa lahat ng mga involved. Kung kinakailangan ng tulong ng D O J at magpa-file kami at kami natasan, then so be it. Uh, pero to, again, uulitin ko, tuloy, tuloy, tuloy ang investigasyon ng National Police Commission. Kung merong butas at merong hindi, hindi na pa nafa-filean ng kaso ng uh, D O J, ng P N P o kaya ng N B I o other law enforcement agencies, hindi magdadalawang isip ang National Police Commission na mag-file din ng criminal cases.
Thank you, Sir Vice Chair Caliniledo of Rappler.
Hello po, good afternoon. For Totoy, sir, to confirm lang, yung sinatawag, yung sinasabi niyo po na Estomo is si retired Lieutenant General Jonel Estomo, sir?
Yes, sir.
Okay. My question, sir, ah, nabanggit niyo po yung pangalan po ng mga police po na sinampahan niyo po ng reklamo administratibo. Paano po naisip ng Alpha Group o kung sino man po na involved dito sa pagkawala na itap itong mga police na to? Saan nila nakuha yung idea at paano yung naging communication from the beginning po?
Ah, uh, una niyan, ah, pinakilala nga yan sa akin si Colonel, ah, Major pa yan noon, si Urapa. Pinakilala sa akin na ni Colonel Malinaw. Dahil yan si Colonel Malinaw, kaibigan yan ni Engineer Celso Salazar. Close yan sila. Ah, doon nagsimula ang lahat ng mga pangyayari.
Just, just last follow-up on you, sir. Bukod po sa ah, sabong, sir, meron ba silang parang allegedly illegal activities prior to the sabong na involved sila? Kaya nagka-idea na ipakilala po sa inyo?
Kasi sila yung tagaligpit sa war on drug noon.
Mm.
That's it.
Okay. Just last question po for Viseo Calinisan. Sir, um, we understand that this is administrative in nature and uh, yung pinakamataas na, sus- na punishment ay dismissal from service. Pero paano makakatulong po itong case build-up natin sa admin, sa criminal, sa future criminal complaint if ever po na magkakaroon, sir? Thank you.
Lahat ng makalap naming ebidensya ay maaari din gamitin ng iba pang ah, forum. So kung ito ay gusto gamitin ng Department of Justice, then ah, so be it. So at least nagsisimula na ang proseso ng hustisya dito. Kahit admin case lang ito, ah, umuusad na. At ah, makikita na rin natin, magkakaroon tayo ng determination kung involved ba o hindi ang mga pulis na ito.